Number ten. Bahay Dalawang Tahanan. Sa ilang bahagi ng China, may kakaibang uri ng pagsasama na tinatawag na dual home couples. Dito, ang mag-asawa ay may dalawang hiwalay na tirahan. Karaniwan itong nakikita sa malalaking syudad gaya ng Beijing at Shanghai, kung saan ang presyon sa trabaho at mabilis na pamumuhay ay nagiging sanhi upang piliin ng mga mag-asawa ang ganitong kaayusan. Ang sistema ay nagpapahintulot na magkaroon ng mas maraming pribadong oras ang bawat isa, habang nananatiling konektado sa kanilang relasyon. Para sa ilan, nakakatulong ito upang maiwasan ang maliliit na hindi pagkakaunawaan na kadalasang lumalabas sa araw-araw na pamumuhay sa iisang bahay. Gayunpaman, hindi lahat ay sang-ayon sa ganitong paraan ng pamumuhay. May mga nagsasabi na ito'y nakakasira sa tradisyonal na anyo ng pamilya at maaaring magdulot ng lamat sa samahan ng mag-asawa. Sa kabila nito, patuloy na tumatanggap ng atensyon ang ganitong estilo ng pamumuhay sa social media at mga balita sa China. Habang para sa iba, ito'y isang makabagong solusyon sa mga hamon ng modernong pagsasama. Sa huli, ipinapakita ng halimbawa ng mga dual home couples na nagbabago ang ideya ng pamilya at relasyon ayon sa takbo ng panahon at pangangailangan. Number nine. Lipunang Kababaihan Bundok. Sa kabundukan malapit sa Lugu Lake, sa Yunnan at Sichuan, nakatira ang Mosuo, isang kilalang pangkat sa China na may kakaibang sistema ng pamilya. Ang kanilang lipunan ay nakabatay sa pamumuno ng mga kababaihan o tinatawag na matriarchal society. Dito, ang ari-arian at pamana ay naipapasa mula sa ina papunta sa anak na babae, at ang pinakamatandang babae ang nagsisilbing ulo ng pamilya. Bukod dito, kilala rin sila sa kanilang tradisyon ng walking marriages, kung saan ang mga babae ay malayang pumili ng kanilang mga magiging kapareha. Ang mga kalalakihan ay nananatili sa kanilang sariling tahanan at bumibisita lamang sa gabi, ngunit sa umaga ay bumabalik sa kanilang pamilya. Ang ganitong tradisyon ay kakaiba kumpara sa karamihan ng lipunan sa buong mundo. Ang pagpapalaki sa mga bata ay ginagampanan ng malawak na pamilya ng ina at ang ama ay may maliit na papel lamang sa pagpapalaki. Para sa mga Mosuo, ito ang kanilang paraan ng pagpapanatili ng balanse at kasarinlan. Sa kabila ng pagdating ng modernisasyon at turismo sa kanilang lugar, marami pa rin sa kanila ang nananatiling tapat sa kanilang nakagisnang kultura. Ipinapakita ng kanilang halimbawa kung paano maaaring maging sentro ng kapangyarihan at pagdedesisyon ang mga kababaihan, bagay na bihira sa maraming lipunan sa buong mundo.
Number eight. Pamilyang Chiang Dynasty. Isa sa mga pinakamakapangyarihang pamilya sa makabagong kasaysayan ng China ay ang Chiang Family. Nagsimula ang kanilang pangalan sa pagiging bantog ng dating pinuno na si Chiang Kai-shek, isa sa mga pinaka-impluensyal at kontrobersyal na tao noong ikadalawampung siglo. Bilang leader ng Republic of China at ng Kuomintang, itinaguyod niya ang pamahalaan na kalaunan ay lumipat sa Taiwan noong year nineteen forty-nine. Ang kanyang anak na si Chiang Ching-kuo ang sumunod na naging pangulo ng Taiwan na nagpatupad ng mga reforma at nagdala ng pag-unlad sa ekonomiya. Sa kanilang pamilya, makikita ang pag-usbong at pagbabago ng pamumuno mula sa panahon ng digmaan hanggang sa mga reforma sa lipunan. Noong year twenty twenty-three, muling nabigyang pansin ang pamilya ng manungkulan bilang alkalde ng Taipei, ang apo sa tuhod ni Chiang Kai-shek na si Chiang Wanan. Siya ang pinakabatang alkalde sa kasaysayan ng lungsod sa edad na forty-four. Bagamat may mga kontrobersiya at kritisismo hinggil sa pamana ng kanilang pamilya, nananatili silang simbolo ng paglipat at pagbabago sa politika ng Taiwan. Ang kwento ng Chiang family ay nagpapatunay na ang pamana ng isang pamilya ay maaaring magpatuloy sa iba't ibang henerasyon, dala ang bigat ng kasaysayan at ang hamon ng makabagong panahon. Number seven. Kasalan ng Multo. Sa ilang bahagi ng kanayunan sa China, nananatili pa rin ang sinaunang tradisyon ng ghost marriages. Ayon sa paniniwala, kung ang isang tao ay namatay na hindi pa nakakapag-asawa, maaaring maging malungkot o ligaw ang kanyang kaluluwa at magdulot ng malas sa mga nabubuhay. Dahil dito, may mga pamilya na nag-aayos ng kasal para sa mga yumaong mahal sa buhay. Minsan parehong patay ang ikinakasal, at minsan naman ay isang buhay ang pumapayag na pakasalan ang namatay bilang pagtupad sa pangako o tungkulin. Sa mga seremonya, may mga alay, effigy na gawa sa papel, at mga handaan na parang para sa isang kasal ng buhay. Bagamat hindi ito kinikilala sa batas at mas bihira na ngayon, nananatili pa rin ang kaugalian sa piling lugar. Sa kasamaang palad, may mga kaso rin ng krimen na umusbong dahil sa mataas na pangangailangan ng bangkay ng mga babae para sa ganitong kasal, dahilan upang magkaroon ng mga aksyon mula sa pamahalaan. Gayunpaman, para sa mga naniniwala, ang ghost marriage ay hindi lamang tungkol sa pamahiin, kundi tungkol din sa dangal ng pamilya at pagbibigay ng kapayapaan sa kaluluwa ng kanilang mahal sa buhay. Sa ganitong paraan, ipinapakita na ang pamilya ay handang tumawid kahit sa kamatayan upang manatiling buo at may pagkakaisa.
Number six. Larawan ng Ren. Noong year twenty seventeen, sa probinsya ng Zhejiang, umingay sa buong mundo ang tinaguriang mega photo ng Ren family. Sa kanilang pagsalubong ng Chinese New Year, nakalap nila ang mahigit limang daang kamag-anak mula sa pitong henerasyon para lamang sa isang napakalaking larawan. Dahil sa laki ng grupo, kinailangan pa nilang gumamit ng drone upang makunan ang buong pamilya sa iisang larawan. Ang kaganapang ito ay hindi lamang naging viral, kundi nagpatunay din sa maibay na pagpapahalaga ng mga Chino sa pagkakaisa ng pamilya. Sa isang mundo na madalas hati-hati na ang mga pamilya dahil sa trabaho at lokasyon, ipinakita ng Ren family na posibleng muling pagsama-samahin ang lahat. Ngunit hindi naging madali ang proseso ng pagtitipon na ito. Inabot ng mahigit dalawang taon upang muling matunton ang lahat ng kamag-anak na nakakalat sa iba't ibang syudad at maging sa ibang bansa. Mula sa mga sanggol hanggang sa mga nasa siyam na pung taong gulang, lahat ay nagtipon-tipon upang maging bahagi ng napakahalagang larawan. Para sa Ren family, hindi lamang ito simpleng reunion, kundi isang simbolo ng kanilang kasaysayan at ugat. Nagpaalala ito na gaano man kalaki o kalayo ang agyat, ang dugo ng pamilya ay nananatiling matibay na ugnayan na hindi basta-basta napuputol. Number five. Prutas ng swerte. Sa kulturang Chino, ang mga prutas ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa pagiging pagkain lamang. Partikular na ang oranges at tangerines, na nagiging sagisag ng kayamanan at swerte tuwing Chinese New Year. Sa mga panahong ito, karaniwan nang ipinapasa ng mga magulang ang prutas na ito sa kanilang mga anak at maging ng mga nakatatanda sa mas batang henerasyon bilang simbolo ng pagpapasa ng magandang kapalaran. Sa mga pagbisita, kalakaran ang magdala ng pares ng prutas na ito at tumanggap din ng kapalit, na nagsisilbing palitan ng biyaya at mabuting hangarin. Ang kahulugan ay nakaugat sa wika. Sa Cantonese, ang salita para sa tangerine ay kahawig ng salitang luck at ang orange naman ay kahawig ng wealth. Dagdag pa rito, ang kanilang bilugang anyo at gintong kulay ay sumisimbolo ng kasaganahan. Dahil dito, halos lahat ng tahanan sa China ay may ganitong prutas na nakadisplay sa hapag o iniaalay sa altar ng mga ninuno tuwing bagong taon. Kahit ang mga negosyo ay sumusunod sa kaugalian na ito, umaasang magdadala ng masaganang taon. Sa ganitong paraan, ipinapakita kung paanong ang simpleng prutas ay nagiging makabuluhang tagapaghatid ng pagkakaisa at magandang kapalaran para sa pamilya.
Number four. Pamilyang Yehhanala. Ang Yehhanala family sa Beijing ay may kakaibang pamana na nagmula pa sa panahon ng Qing Dynasty. Kilala ang kanilang lahi bilang mga inapo ng Manchu clan na minsang naghulma sa kasaysayan ng China. Isa sa kanilang mga kilalang ninuno ay si Empress Dowager Cixi na naging isa sa mga pinakamakapangyarihang babae noong huling bahagi ng Qing Dynasty. Subalit matapos bumagsak ang imperyo noong year nineteen eleven, nahirapan ang mga Manchu na panatilihin ang kanilang kultura. Marami ang napilitang isuko ang kanilang wika, kaugalian at maging ang kanilang natatanging apelyido upang makibagay sa bagong lipunan. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unting muling binuhay ng Yehhanala family ang kanilang pinagmulan. Sa modernong panahon, nagsuot silang muli ng tradisyonal na kasuotan, pinag-aralan ang lumilipas na wika, at muling isinabuhay ang mga ritual tuwing mahahalagang pista. Ang pagbabalik ng kanilang apelyidong Yehhanala ay nagsilbing makabuluhang hakbang upang ipakita ang muling pagbuhay ng kanilang pagkakakilanlan. Sa kabila ng matinding pagbabago ng lipunan, ipinakita ng Yehhanala family na ang kultura at pamana ay maaaring manatili at mamulaklak muli kung ito ay pinahahalagahan ng bagong henerasyon. Number three. Pamilyang Muslim Hui sa Ningxia Hui Autonomous Region sa hilagang gitnang bahagi ng China. Matatagpuan ang mga pamilyang Hui na nakilala sa kanilang kakaibang pagsasanib ng relihiyong Islam at kulturang Chino. Bagamat etnikong Chino, mahigpit nilang pinapanatili ang kanilang pananampalataya, kabilang ang pagsunod sa halal na pagkain, pagsasagawa ng araw-araw na panalangin, at ang paglalagay ng Arabic calligraphy sa kanilang mga tahanan. Sa kabila nito, nagsasalita sila ng Mandarin at nakikibahagi rin sa malawak na lipunan ng China. Ang kanilang pamumuhay ay patunay ng kakayahan nilang balansehin ang dalawang magkaibang kultura. Makikita ang malinaw na pagkakaiba ng kanilang mga kaugalian sa kanilang mga selebrasyon. Sa mga kasalan, karaniwan ang pagkakaroon ng seremonyang pinangungunahan ng imam at ang pagsusuot ng disenteng kasuotan para sa lahat ng dumadalo. Sa kanilang mga tahanan, ang baboy ay ganap na ipinagbabawal at higit na nangingibabaw ang mga putahe ng karne ng baka at tupa na inihahanda alinsunod sa mga tuntunin ng Islam. Sa kabila ng pagiging minorya sa bansa, ang mga Hui families ay nananatiling matatag na tagapag-ingat ng kanilang pananampalataya at tradisyon. Sila ay nagsisilbing ehemplo ng pagkakaroon ng matibay na pagkakakilanlan kahit sa gitna ng mas malaking kulturang nangingibabaw.
Number two. Siyam na Ate. Isang pambihirang kwento ang nagmula sa Jiangsu Province, kung saan ang Ji family ay nagkaroon ng siyam na magkakapatid na babae. Ang kanilang mga magulang ay matagal na naghangad ng isang anak na lalaki, kaya't lahat ng kanilang anak na babae ay pinangalanan ng iisa, D, na nangangahulugang nakababatang kapatid na lalaki. Ang pagpili ng iisang pangalan para sa siyam na anak ay nagsilbing malinaw na simbolo ng pag-asa ng mga magulang na balang araw ay magkakaroon din sila ng anak na lalaki. Sa kabila ng tila kakaibang sitwasyon, lumaki ang siyam na magkakapatid na babae na may parehong pangalan, bagay na nagdulot ng malaking atensyon at minsan ay kalituhan. Ang kwento ng Ji family ay umani ng matinding reaksyon mula sa publiko at mga kritiko. Marami ang nagsabing ito ay hindi patas para sa mga anak, subalit iginiit ng mga magulang na ito'y nakaugat sa tradisyonal na paniniwala na ang isang anak na lalaki ang siyang magpapatuloy ng kanilang apelyido at pamana. Kalaunan, dahil sa mga praktikal na problema sa dokumento at pagkakakilanlan, napilitan silang isaalang-alang ang pagbibigay ng hiwa-hiwalay na pangalan para sa kanilang mga anak. Sa kabila ng lahat, ang kanilang kwento ay naging paalala kung gaano kalakas ang impluwensya ng tradisyon sa mga desisyon ng pamilya at kung paanong ito'y maaaring magbunga ng hindi pangkaraniwang mga kwento. Number one. Nayon sa Yungib. Sa probinsya ng Guizhou, matatagpuan ang Zhongdong Village, isang natatanging pamayanan na literal na nasa loob ng isang napakalaking yungib. Humigit kumulang isandaang tao mula sa labing walong pamilya ang nakatira rito, namumuhay sa pamamagitan ng pagsasaka at pag-aalaga ng hayop. Ang kakaibang tirahan na ito ay nagsilbing natural na proteksyon mula sa panahon at mga panganib, at nagsilbing halimbawa kung paano nagawang umangkop ng tao sa matinding kalagayan ng kapaligiran. Ang mga tahanan ay gawa sa kahoy at itinayo sa loob mismo ng yungib, kumpleto sa kusina, silid tulugan, at maging mga pasilidad tulad ng basketball court. Noong nakaraan, mayroon pang paaralan sa loob ng yungib, subalit ito ay ipinasara noong year two thousand eight dahil hindi na ito nakasunod sa pamantayan ng modernong pasilidad. Sa kabila ng pagsisikap ng pamahalaan na ilipat ang mga residente sa mas maayos na bahay, marami pa rin ang nanatili sa yungib dahil para sa kanila, ito'y hindi lamang tirahan kundi pamana at pagkakakilanlan. Ang Zhongdong Village ay nagsisilbing patunay na kahit sa gitna ng makabagong lipunan, may mga pamilya na nananatiling nakaugat sa kanilang tradisyon at likas na kapaligiran. Ito'y kwento ng katatagan at kahalagahan ng ugnayan sa lupaing pinagmulan.